Ito yung nag-crack oh. Ayan oh. Ayan. Ayan ang mga idol, oh, napisa na siya mga idol oh. Parang ayan na. Sa tingin ko mga idol, lawin siya kasi yung kuan niya, yung boses niya kagaya ni Yun. Dati mga idol, grabe taglag, kinuha niya pa mga idol, marunong na. Ayun. Ayun, na, ayun, sige. Ayun. Agay! Di ba? Ayan na si Bagsik. Oh. Oh. Ah!